Hello guys, mga ka-e-bike. Ipapakita ko lang sa inyo kung paano ako nag-install ng signal light para dito sa etrike. Ayan guys, yan yan ang nilagay kong uh, signal light. Ayan, maganda po siya, para siyang merong mata. Ayan, ganito lang po yung ano, paglalagay ng mga signal light na ito. Ayan, siyempre, ano, magbubutas tayo sa uh, kung saan tayo, kung saan natin ilalagay yung uh, signal light. Ayan, siyempre kailangan sigurado tayo sa paglalagyan ng signal light kasi mabubutas yung uh, part ng etrike. Ayan guys, uh, tapos ay nilagyan ko ng uh, Vulcaseal. Ayan, para dumikit siya sa paglalagyan niya at uh, hindi magsisiksik yung uh, tubig. Ayan, ganyan lang po yan guys. Madali lang po yan ano, i-install. Okay, pagkatapos naman guys ay kukonect na, na yung ano, yung linya. Ayan, may, may screw po yan, i-screw po yan sa likod. Pero hindi kailangan mahigpit yung pagkaka-screw guys kasi plastic yung uh, pinag-i-screw nitong ano, signal light. Kaya nilagyan ko ng Vulcaseal para dumikit siya kahit hindi gaanong mahigpit yung screw ay walang ano, magiging problema. Ayan guys, okay na yung linya. Susubukan na natin. Uh, kung gusto nyo ng subukan to guys ay mag meron link dyan sa comment section, i-check nyo lang. Ayan, kung saan ko siya nabili.